Hello! Ayan, eto may panibago na naman akong parcel in order ko online. Iba naman to, air purifier. Kailangan talaga namin nito. Ilalagay ko to sa loob ng kwarto namin dahil madalas nga kami naka-aircon at kulob yung kwarto namin. At syempre, meron kaming newborn baby na si Baby Malik na iniiwasan namin na magkasipon at ubo. Ito yung magsisilbing filter ng paikot-ikot na hangin doon sa loob ng kwarto namin. Ang isa pa ngang maganda rito ay hindi lang basta alikabok ang kaya nitong salain, meron din tong HEPA filter. Pati na rin yung mga airborne particles tulad ng viruses, mold, saka bacteria. Yon, at ito yung remote niya. Bukod dun sa may pindutan touchscreen sa ibabaw, meron din siyang remote. Ayun ang isa pang kinagandahan din. At ito, binaklas ko na, in-unbox na natin para makita natin. Ito yung filter na sinasabi ko na nakakapagsala. Maraming layer yan. Kaya talaga salang-sala yung hangin na lalabas dun sa ibabaw kasi yung higop niya dyan sa may harapan at yung labas ng hangin niya dun sa may pinakaibabaw niya, yung malapit sa pindutan. Ayan, tinesting ko na yung fan niya. Kung makikita niyo yung hawak kong plastic sa ibabaw, ayan, hinahangin. Na-adjust nga rin pala yung fan niya, nalalakasan, parang nga siyang electric fan talaga. Tapos ayan pa, isa pang feature na kinagandahan din, meron siyang UV light sterilizer. So yung mga dumadaan dyan na hangin, yung mga na-filter niyang dumi, bakterya, yan, na-sterilize niya para siguradong hanggang dyan lang siya sa filter na yan at hindi na siya lalabas dyan, paikot-ikot sa hangin. At yun, testing ko na yung remote, ayan, working naman siya. At yun, kahit nga may filter na siya sa loob, malakas pa rin yung buga ng hangin niya. Ayan, nilagay na namin dito sa kwarto para matesting na. At yun nga, tamang-tama lang dito sa maulan na panahon ngayon dahil mataas ang moisture content ng hangin para maiwasan natin yung molds at masangsang na amoy ng kwarto. So, yun lang, na-share ko lang. Baka kailangan nyo rin. Alam na. Alright.